Nangingitlog na naman yung ating manok. Ito nga pala yung ating basilan. Ito pinapakain ko naman ay Gallimax two plus. Ito, naglilimlim na yung inahin ko. Ayan mga ka-native. Tatandaan nyo, nag-post ako, late post na kasi yun eh. Meron siyang anak, meron siyang sisiw na twelve pieces na buhay lahat. Ngayon ito, naglilimlim na naman siya. Bali, pang-apat na itlog na niya na to. Ayan. Basilan. Ito naman yung mga sisiw niya, oh, malalaki na. Ayan. Diba? Lalaki na ng mga native ko. Bali, twelve pieces lahat yan.